So guys, ito po, napakasimpleng bahay lamang nito na half cladding, half cement. Kung makikita natin, malinis at maganda at kagaya rin ng mga usong design na bahay. Pero pagpasok natin sa loob, napakaganda nito. Hindi mo akalaing ganitong kaganda ang half cladding, half cement na bahay na ito. So ito po ang ating pag-uusapan ngayon kung magkano nga ba ang gastos or nagastos dito sa ganitong klaseng pagpapagawa ng bahay na kung saan fully finished po. Napakaganda po ng loob. Ayan po, nakikita natin, hindi mo akalain talagang ito'y ganitong klaseng bahay lamang. At kung titingnan po natin, ito po ay para tayong nasa condo. So ito nga po ang ating topic at pag-uusapan ngayon, ang matagumpay na pagpapagawa ng kababayan natin na si Ma'am Daisy at nagtatrabaho po ito isang bilang call center agent. At ang kanya pong asawa ay tatrabaho bilang isang sundalo. So guys, sila po ay taga New M'lang, Rizal, North Cotabato. So guys, ayan po, nakita natin ang bahay starting ng layout hanggang sa nag-file ng hollow block at ngayon po ay nagkakabit na nga po sila ng steel trusses. So ayan at nakikita natin, matatag at maganda naman at maayos ang pagkagawa. At ito nga po siya sa atin natin kung paano ito unti-unting ginawa hanggang sa naging ganong kaganda na half cladding, half cement. So kung mapapansin po natin, meron po siyang posting pipe or tubo na bakal. Hanggang sa ito nga ay sa puntong ito ay nagkabit na po sila ng wall na ito nga po yung tinatawag nating cladding or half cladding. So guys, kung napapansin po ninyo, mas una po nilang kinabit yung double walling sa loob na Hardiflex at saka nila ikinabit yung wall sa labas na cladding. So ayan at maayos na nga at nakita natin. So ito nga po ang pagpapagawa ng bahay ni Ma'am Daisy na anya nga ni Ma'am ay talagang pinagsumikapan nilang ustong mag-asawa ito na nag-ipon na nag-ipon. At yun nga, ang dating pangarap lamang nilang bahay noon at dahil sa kanilang pagsusumikap, eto na nga nagbunga at naisakatuparan na ngayon ang kanilang simpleng bahay na pangarap. Lalong-lalo na yung ganitong kaganda. Eh talagang napakasarap ng feeling at napakalaking achievement po ito para sa kanilang mag-asawa. Kaya congratulations po sa inyo, Ma'am Daisy and Sir, na tunay nga pong kahanga-hanga at maraming salamat po na ma-feature natin ito para maibahagi rin po sa ating mga manunood ang idea sa ganitong klaseng bahay, lalong-lalo na yung budget na nagastos nyo dito na ganitong kaganda na ang kinalabasan. So guys, ayun na nga po, nayari na yung labas at eto na nga, nandito na sa loob. Nagpi-finishing na po sila ng kanilang loob. At eto naman nakikita natin yung mga double walling ay nag-umpisa na po silang mag-skim coat. At yung mga bintana po ay ready for installing na po ito ng kanilang sliding window. So napakaganda at maaliwalas po. At eto nga yung kisame guys, nakakabit na rin at meron na siyang mga pin light. At nag-i-start na po itong magpapintura. And then ito po yung kanilang kitchen, naka fully tiles na rin po yan. Flooring, sa terrace, lahat-lahat po ayan. Napakaganda po ng mga design na tiles na pinagawa ni ma'am. Talagang nagkukombinasyon sa kulay at ganda ng bahay. Kaya rumisulta itong napakabongga ng datingan.
So once again, congratulations po sa iyo, Ma'am Daisy and Sir, na tunay ngang napakasarap sa feeling na nagamit nyo na ngayon na nakapagpagawa kayo ng ganitong simpleng bahay lamang na makikita sa labas. Pero pagpasok po natin sa loob, ay tunay ngang mapapawaw tayo sa sobrang ganda nito. So guys, ayon po sa details ni Ma'am Daisy, na ang sukat po ng bahay na ito ay 26 feet by 34 feet. And then guys, kinonvert natin ito by the meters. At lumalabas po ito ng 7.8 meters by 10.2 meters. Ito nga po ay almost 80 square meters. Ito po ay merong tatlong kwarto. Sa tatlong kwarto na po yun, yung isa doon ay stock room. And then meron kitchen and dining area na maganda at maaliwalas. At meron ding living area na talagang napakaganda. Ito nga, ayan o, nakikita nyo yung living area. Napakaganda po. And then, ito po yung kwarto na isa. Ayan, full setup na po talagang hindi mo akalaing half cladding lamang ito. And then meron toilet and bath at terrace. So napakaganda po, para siyang nasa condo. And take note guys, ito meron po itong full video house tour na makikita nyo in actual. Itong nakikita nating mga picture na to in actual video ay talagang napakaganda at napakalinaw po na kuha. Kaya ito po, siyasatin natin at panoorin natin at alamin natin mabuti at kuhanan na rin natin ang basehan at idea para sa ating pagpapagawa ng pangarap na bahay. Lalo na kung ganitong design, ganitong sukat, ay maaaring ganito rin lamang ang inyong maabos or magastos dito sa pagpapagawa nyo ng bahay. Kaya ito po ang tanong, magkano nga ba ang nagastos ni Ma'am Daisy sa ganitong full finish na bahay? So guys, ito na po yung full video house tour. Siyasatin natin mabuti at kuhanan natin ng idea. At ito nga, after nitong mapanood, ay malalaman nga natin kung magkano kabuuang nagastos dito ni Ma'am Daisy, labor and material sa ganitong sukat na 80 square meters na mayroong tatlong kwarto at ganitong half cladding at half concrete na full finish at ganitong kaganda. So ito po, panoorin natin. So guys, ito po pagpasok natin, ito kagad ang bubungad sa atin. Meron po silang wall glass na nakita natin. Ayan, napakaganda at kitang-kita yung labas. And then meron din po silang sofa. So ito naman, paghakbang pa lang dito, ito na kagad yung kanilang kitchen. And then dito naman sa part na to, ito po yung kanilang room na napakaganda, nakala mo yung nasa condo. Ayan guys, malinis, napakaganda po. And then ito naman yung kanilang CR sa gitna. And then ito naman yung kanilang isang room. So ayan, may dalawa pong bed yan at talagang maaliwalas. Tingnan nyo po yung wall pagmasdan nyo guys. Yan po yung half concrete, half cladding at ito pong double wall ay Hardiflex po ang ginamit at pati ang kanilang ceiling. So ito po yung kitchen. Napakaganda po, ayan. Meron po silang kitchen hanging cabinet.
Ayan ang usong-uso din na pinagagawa ngayon para iwas anay. And then guys, ito naman po yung view mula sa kusina papuntang sala. Ito po yung kanilang dining area at ayan po yung living area. So malinis at napakaganda. Kaya nakakamangha at pwede po natin itong gayahin ng ibang style ng interior design ni Ma'am Daisy. So yun nga guys, napakasarap po ng feeling na nakapagpagawa tayo ng bahay. Maliit man ito o malaki, full finish man or hindi. Ang importante, nakapagpasimula na tayo. Lalo na tayo'y nagtatrabaho or mga OFW ay mas lalo tayong gaganahan. Bukod sa inspirasyon na ating mga anak at pamilya, kagaya nga po ng ibang nai-feature na natin ay mas lalo pa silang ginaganahan sa pagtatrabaho dahil nai-inspire sila at dito sa pinapagawang bahay ay nakikita nilang unti-unti nang nabubuo. Kagaya nga po ni Ma'am Daisy, ito po ang kanyang naipagawang bahay na half concrete, half cladding. At ito nga, dating pangarap lamang niyang bahay noon. At dahil sa kanilang pagsusumikap na mag-asawa, ito na nga at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So once again, thank you po Ma'am Daisy sa pagpaunlak na ito ay ma-feature sa ating page at channel para maibahagi sa ating manonood para maka-inspired at maibahagi ang idea ng pagpapagawa ng ganitong light material na half cladding. So ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang nagastos dito, labor and materials? So guys, ayon po sa details ni Ma'am Daisy, sa ganito pong fully finished na napakita natin na talaga nga namang elegante ang datingan. Ito po ay ang sukat ay 26 by 34 feet na meron pong dalawang kwarto at isang stock room na 80 square meters po ang sukat na half cladding, half cement. Sa buong video na to na napanood nyo, ang kanya na pong nagastos dito, kabuuan, labor and materials, ay umabot na raw po ito ng halagang 900,000 pesos.